Paano nga ba manalo ang isang team kung hindi kayo magtutulungan katulad nito si Leslie o patayin namin? Kung kanya-kanya kayo, hindi kayo dadalaw sa mga kasamahan niya. Tulad nito si no patay na naman to, di ba? Hindi talaga kayo mananalo kung kanya-kanya kayo. Kailangan magtulungan ng isang team para manalo. Eh, kung walang dadalaw sa inyo, talo kayo. Kaya kailangan kung paano kayo manalo. Tulad nito, patay na naman to. Ang na magtulungan kayo. Kasi kung hindi kayo magtulungan, hindi, hindi kayo mananalo. Tulad nito sila, kanya-kanya sila. Pwesto lang, hindi sila dadalaw sa mga kasamahan nila. Ang patay talaga sila, isa lang. Kasi dalawa kayo susugod doon, eh mag-isa ka lang, paano pa? Tulad nito, patay na naman to. No, di ba? Kaya kailangan magtulungan ng isang team. Tulad sa amin, may teamwork kami. Kung wala tayong teamwork, hindi kayo mananalo. Kaya kailangan, yan ang yung sikreto para paano kayo manalo. Kasi kung hindi kayo magtulungan, wala, talo kayo. Tatakas muna tayo ha, kasi wala na tayong buhay. Kailangan tulungan ang isang team kung paano manalo. Kasi kung kanya-kanya kayo, hindi kayo mananalo sa fet, ano-ano, lalo na hirap pag solo gamer ka lang, katulad sa akin, solo lang ako. Wala akong kateam, kaya tipi-tipi muna ako dito. Tara na tol, tapusin na natin to. Hindi kayo, dapat teamwork. Kasi kung walang teamwork, hindi tayo mananalo. Tulad nito. Panalo na to, tapusin na natin to mga tol. Wala, wala silang teamwork, kanya-kanya sila at di talo sila. Victory na to. Wala na, sigurado na. Wala na, siguro panalo na to. Hmm. Wala na, di ba? Ganyan ang dapat ang team. Kailangan may teamwork kasi kung wala tayong teamwork, hindi kayo mananalo sa laro. Ang hirap maglaro pag solo gamer ka lang katulad sa akin. Kaya kaya kung gusto niyo manalo,